Hello guys, puputulan ko yung mga tumutubong ano ng pipino kasi nasasakop niya yung kamatis. Yung mga manok ko. Ayan. Ay. Yung mga manok. Sisiw pala. Tingnan nyo guys. Sinasakop na kasi ng pipino yung kamatis. So, puputulan ko siya. Diyan ka muna. Ayan. Diyan ka. Play ba? Siguro mas maganda mag-live ako.